Na. BBC.
Wow.
Ah! Ate niya, ayan o, ayan o.
Ayan, gagalaw na. Ayan, gagalaw na eh.
Ayan o.
Ayan na.
Aray ko, aray ko, langgam.
Ah, good morning sa ating mga viewers. Nandito na tayo sa barangay. Nani kasi?
Mabulod.
Ah, Mabulod, ayan. Tinawag tayo. Ay, tinawag pala dito si, ayan, si Kuya Suma. May nakikita sila mga cobra dito. Tara, layo ng biyahe. Napakahirap ng daan.
Last night mo.
Napalaban yung Ha?
Last night mo, Rak. Last night mo. Ayan, layo. Diyos ko, apo. Ah, good morning po.
Lalo po.
Morning po. Ay, Tagalog mo.
Ang puya, Kapampangan po, Tagalog.
Tagalog. Ayan, naka-vlog tayo. Kailangan Tagalog.
Ano ba yung nakita niyo dito sa Cobra ba?
Cobra.
Hindi pa pala kayo nakabangon to. Cobra, king cobra, meron dito.
Oo.
Bundok eh.
Dati, dito rin na nakita yun.
Anong nakita niyo, cobra o balat?
Cobra. Cobra mismo.
Cobra mismo.
Bundok pala yun.
Tapos, yung tao ko, nag-CR siya, pagpasok niya dyan, pagsarado ng pinto, narinig niya nandito sa likod ng pintuan.
Di pa manikya kayo nito.
Narinig niya. Ilan araw na ba yun, boss?
Ano na yan eh, taon na yan eh, nung nakikita nila yan eh. Nung nakaraan, galing siya dito sa taas.
Hindi, yung uli. Hindi, yung uli.
Dito, galing siya dito sa taas. Tapos may mga gamit dyan, nalaglag siya dyan.
Gaano po siya kataba? Oo, nalaglag yan eh.
Bro?
Tapos nung nakaraan dyan, sa baba, dyan sa kawayan na nakahiga, nandiyan siya nagpapahinga.
Pero yung pinakahuli niyong nakita, matagal na rin.
Hindi, mga ano lang, mga linggo lang.
Linggo lang. Saan yung kawayan dyan na nakahiga?
Yan. Yung kawayan na yan. Diyan siya.
Okay.
Tapos nung nakaraan lang, nung bago pa yon, nakikita siya dyan sa may fish pond. Papunta sa mga...
Pero maiksi lang. Sandali.
Tanungin natin si Liza. Si Liza!
Natin, dito daw nila huling nakita eh. Bato-bato tapos bumababa lang dyan.
Kaya no, vlogger.
Ha?
Oh.
Vlogger.
Si Liza nga, nakagat ng pusa, hindi nagpa ano eh.
Up.
May Bakit ko? Huwag kang kumuha.
Okay, mga bro, tignan natin yung ano dito.
Ang ganyan mo, bo.
O saan nila lagi nakikita yung ahas?
Ilang beses nang nakita, lagi nakikita yung ahas dito. Umakyat daw doon sa kubo, doon sa may banyo, bababa dito. Tapos yung bata, ikaw nakakita, di ba?
Opo, dalawa po.
Ay, yung nakita nyo kumukuha kayo ng kalamansi?
Diyan po. Opo.
Nandiyan yung kalamansi.
Dito nyo nakita.
Minsan meron din po sa may fish pan eh.
Yung talagang mga cobra dyan mahilig sa pispan dahil hindi nawawala ng tubig. Saka sa mga pispan, dyan din ang takbuhan ng mga daga.
Eh, puro mo daw kay Mac.
Inaabol ng mga daga.
Kay Bornok na lang.
20.
Sa bata na rin.
Ayan, tatakbo rito.
1,000 isang palo. Di ba makita?
Ano mga pamidyo ko niya?
Ito naman mag dito, bato-bato. Saan, Rex?
Guys.
Saan yung nakita mo?
Hindi.
Ang tawag.
Minsan dyan sa may ano eh.
Doon namin nakita ng ni Don.
Ito. Ini, patag. Ini, ito.
Dito. Saan?
Ini.
Kain mo na. Nandyan lang yan. Yan na yung bahay niyan. Kung may bakas.
Ay.
Gagi, kunyari lang yun.
Yan, pansingawan dyan. Tinakpan ko yung pansingawan dyan.
Yung buko ng tubig.
Baka nandito sa likod natin. May pa. Miras ko.
Ano, madalas pa naman tayo nagtatambay dyan, Mac.
Yan na.
Akala ko sumasayaw kayo ng tinik na ano. Minsan dito yun eh.
Ay, oo, may bakas.
Di ba, Mac?
Bakas na.
Ayan kami.
Oo. Kasama pa yan.
Punta ka, punta.
Papunta rito eh. Wala siyang butas dito?
Ayan, punta ka.
Kasi, ay, ang ganda ng pinagbabahay niya. Preskong presko.
Ang sarap. Kuya Mike, masarap adobo.
Kung saktong mayroon.
Ang daming kalaban din.
Aray ko.
Ah. Tingnan mo ha, baka mawala ka sa ano. Baka mawala ka sa butas ha. Matakpan yan ha.
Ano boss? Ito na ito.
Tayo na rin.
Punta ka. Itang tipa ko pasingawan.
Tara ito.
Tanong jarang panas karakal.
Tulis mo kayo pagawa. Punta na kita pasingawan.
Malapit naman kayo dyan sa
Nabagay ako to. Ayan na. Ayan.
Ya, bigyan mo tundong ko.
Paano? Ha?
Tundong ko, panas.
Ah! Pati niya, ayan o, ayan o.
Ayan na. Ayan, gagalaw na eh.
Ayan o.
Ayan na.
Aray ko, aray ko, langgam.
Paano? Sige. Ay, nina, nina.
Ayan siya o.
<laughs>
Ayan siya o.
Loko may bati akit. Ako mo rin bulong.
Ayan o, nakalitaw na. Yan na kaya nakikita? Ayan o.
Ayan na.
Oh, ayan o.
Yati. Ano?
Ay, puta, bumaga na kamandag. Ayan na.
Okay.
Ano na, Rex?
Psycho.
Hawak ko ito flashlight. Oh, wala ka namang flashlight. Yan ba yung nakita nyo? Ganyan ba kulay?
Pati yung nakita namin ni Burno, kulay yellow din.
Adinin.
Yan na ba yung nakita nyo?
Ayan pala eh.
Hmm?
Ayan. At tiyempuhan natin dito sa may saging. Pero ikutan pa natin yan.
Yan na daw nakita nila doon sa may CR. Oh!
<laughs> Isa na tayo.
Lukato!
Nakadya. Ano ba? Oh? Ay, ito.
Nagdakal. Ah.
Bubulo. Yan. So ayan, nakaisa na tayo.
Dagil.
Ikutan pa natin itong fish pan.
Dagil to ulad.
Eh.
Ha? Abalong.
Bulati!
Ikutin pa natin.
Hindi. Ako pa yung nawala na.
Ano ganyan?
Ay.
Uki na nagdakkel, Borno.
Ano eh. Happy na ito.
Yan o,
Kaya
Wala na.
tuling saging ko.
tayo dadala. O yan, ikutin pa lugar.
Okay, yan na. Ito na raw yung nakikita ng kasama nila. Nakikita daw ito madalas dito sa may banyo. Ngayon, ewan ko kung ito rin ang nakikita ni nanay, yung matandang babae. Kaya ngayon, ikutin pa natin ito, sana makahuli pa tayo.
Ang dapat luminis. Dapat luminis. Ano yung boy? Makanyan, kanya-kanya ko na natin. Na. BBC!
Wo, oh, sige.
Yeah.
Yo, sige pa mi.
Pero,
Ito.
ano naman yun?
Ano tina tina? Ano ito tina? Ano? Ano tina tina eh? Siyempre. Wala. Tara. Awan. Ano ko sa iya sila matuling nga rin, no? Ini, siya.
Meron dyan, ya.
Siguro. Naman, kasi na. Pagdatuan ko ako dyan, yung cobra ko sawa.
Kanina, tatabas pa lang kami dyan kanina.
Siyempre, pag kasi maingay, papasok na yung ahas.
Ha?
Papasok. Natatakot din. Nakakatakot lang pag nagbibilad, napakan mo. Patay.
Nakapaa pa naman ako kanina.
Ano kasi maninis din ko, Dok?
Lalo.
Di matuling nga rin. Ay, nakapalag na ako kasi.
Ano man, buring salag na ka pa.
Oh.
Apat tayo kuya.
Kaya?
Pagdaman sa niyo, sir Garmat.
Pikit.
Bukla kaya na may lubanan yung danong.
Nangangamoy.
Isa.
Oo, na may lubanan yung danong. Wala yung bakas. Ha? Ano yung bukla kaya? Puta.
Ba yun?
Shit. Pinagkatababoy.
Malalim yan ako yan ay.
Pag nakuha nila yung cobra dyan, Max, tanggalin natin yan, oh.
Yan.
Pati yan, oh.
Grabe. Ayaw ko.
Hanggang dito lang yung ano natin, boss, oh. Dito.
Pag ganun yun, no?
Ito, oh. Nakatumba na kahoy. Ako.
Hindi ah. Hindi pumasok ka sa ano, pumasok yung CR.
Ya.
Oo.
Hindi ah. Ito nga, yung gilid niya.
Ya.
Papunta dito sa may ito.
Taba na yata.
Yun ang yung bakod niya. Bakod yan.
Diretso yan. Pumasok ang tubig eh, kaya walang bakas. Wala na.
Maganda yung isang gabi sa isang
Nalabasan. Hmm.
Ah.
Tagalog.
Oh.
Wala na kanya.
Okay, sige.
Wala na, wala na. Wala ya?
Yeah.
Yan. Dito.
Dito, galing ka na. Hindi pa no.
Hmm? Oh, saan ako?
Galing ka dyan?
Saan ako?
Galing ka na dyan. Wala na. Highway na yan.
No. Ano, maganda tayo sa rin. Ikay kain eh. Wagi. Yan, ang pili talaga yun. Boss na. Diyan sila nag-ano sila.
Tangina, dyan pa yung mga nagtali ng kambing.
Oh, kunlay. Uy. Ang tara sa lamin, oh. Hindi na akong kaya dyan. Marion. Tete na yun dyan. Tulay. Tulay na yun dyan. Ayan. Ha? Isa na-accomplish tayo.
Nandiyan yung mga ahas na malaki dyan sa may tulay.
Oh. Isa na-accomplish. Ayan, nakaisa tayo. Sapa kasi yan eh, kaya din nawawalan talaga ng ahas dyan. Kaso nga, tinawag tayo yan. Sakto naman, nahuli daw natin yung nakikita nila. Oh. Ay, suma!